Good morning, guys. Pasok na uli sa trabaho, ha. Morning, morning. Mag-work na naman na. Mag-work na naman. Ang init na ng tubig. Sobrang init na ng tubig. Naglalagas yung buhok ko. Good morning, good morning. Kainit. Alas 8 na, tanghali na ako. My God. Tanghali na ako. Nasaan ba yung tuwalya ko? Tanghali na ako. Tanghali, tanghali na. Good morning, good afternoon, good evening, everyone. Kung nasaan ka mong, ano? Kung nasaan ka pong lugar ngayon, ay mag-iingat po ang lahat.
Good morning po from KSA. Lahat po ng nasa Middle East, magandang, magandang, magandang umaga. At lahat po ng nasa Pilipinas, magandang tanghali. At magandang gabi po yung mga nasa ibang bansa. <laughs> Hindi ko alam kung gabi sa kanila ngayon. Siguro gabi ngayon sa Amerika o Canada. No? Hindi ko alam. <laughs> Alas 8 na, late na ako. Kahapon maaga akong gumising, alas 5 kasi akala ko may pasok na. Ang aking alaga, wala pala. Bukas pa daw siya may pasok. Kaya tanghali na ako ngayon gumising. Ay, <laughs> tinanghali naman. Magtatrabaho na naman si ako. Ano na ng buhok ko, napakanipis na. Dati makapal to eh. Dati. <laughs> Everyday nalalabas, nalalaglag. Kakaunti na. Iba pa yung napupunta sa mga suklay, sa ano. Ang dami, ang daming nalalaglag kong buhok. So, yun lang guys. Update, update lang sa Monday morning. God bless sa lahat. Ingat po kung nasaan ka man po ngayon. Ingat po ang lahat. Thanks po. Thanks po sa support. Yan. Ingat po sa mga followers ko. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Magla-live sana ako kagabi. Mahina naman ang signal. Dinilit ko na lang kasi nag-aano siya. Naglalapse. Hindi na ako nagtuloy. <laughs> Shout out po sa lahat. Thank you, thank you sa support. Bye-bye po. Magwo-work na uli. Bye guys.